Papalayasin niyo yung babaeng yan!
Venice!
Kung hindi, ako ang lalayas!
Eh di lumayas kang demonita ka! Tutal, hindi naman ikaw yung tunay na anak ni Sir Gov!
What?
Here is the real DNA test result na nagpapatunay kung sino ang totoong anak ni Sir Gov. Papa, walang iba kung hindi si Tata! Sir Gov, ito po.
Huwag kang maniwala sa babaeng yan! Sinungaling ang babaeng yan!
Ako sinungaling? Diyan kayo sa babaeng yan, huwag maniwala! Dahil sinungaling yan at manloloko. Alam mo, Venice, ang tagal mo ng artista pero laos ka na, ni wala ka nga nakuha kahit isang award, kaya wala ka nang maloloko! Pineki po ni Venice at ni Vivian yung DNA test result para paniwalain kayo si Venice ang tunay na anak ni Sir Gov!
Papa, huwag kayo maniwala sa kanya. Don't believe her, Papa! She's lying! Fake yung DNA test na yan!
Hindi peke yan! Dahil galing yan mismo kay Sugar sa kapatid mo! Dahil hindi niya na kaya yung kasamaan niyo ng nanay mo!
Venice, totoo ba ito?
Anong kademonyohan ang pumasok sa isip mo para paglaruan ang pamilya namin ng ganito, ha? Ha?
Walang hiya ka, Tata!
Venice! Tata! Venice!
Nung umpisa pa lang, aminin niyo na. Hindi niyo ako tanggap dito sa pamilyang to. Kaya ngayon, mawawalan ka na ng anak at mawawalan ka na ng asawa!
Venice, no! Tata! Venice! Francis! Yeah, okay ka lang?
Bitawan ninyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
No! Kailangan mo turuan ng leksyon. Ilabas niyo yan! Itapon niyo yan dyan sa labas!
Papa, please, maniwala ka sa akin. Ako yung anak niyo.
Hayop kang babae ka.
Lola, sige.
Ayoko nang makita ang pagmumukha mo. Kahit kailan! Tapon niyo siya! Tapon niyo siya sa labas!
Papa! Francis!
Okay lang po.
Ibig sabihin po ba, kayo talaga yung tatay ko?
Oo. Oo, anak kita. Pasensya ka na. Nagpaloko kami sa kanila eh.
Wala po kayong kasalanan. Lahat naman po tayo biktima lang. Niloko po tayo nila Venice. Kayo po talaga yung tatay ko. Pwede po bang payakap? <laughs>